Mayroon tayo ditong adobong sitaw. Ang dami-dami ng niluluto ko ng adobong sitaw, guys. Kasi napakarami yung kumakain. Ayan. Halo-haloin lang natin ng mabuti para pantay ang pagkaluto ng sitaw. Ayan. Tingnan nyo guys, ang dami-dami ng sitaw na niluto ko. Marami din kasing kakain. Hindi lang naman isang tao ang kakain nito. Napakarami din kumakain nito. Aabot ng 50 katao ang kakain ng adobong sitaw. Ayan. At mayroon ding paksiw na isda. Matambaka na isda ang ginagawa ko ng paksiw. Ito ang kapartner ng adobong sitaw. Ayan guys, ang sarap ng ulam namin ngayong tanghalian. Para tanghalian ito. Ayan, hinuhugasan natin ang lagayan ng kutsara. Kasi mukhang matagal na atang hindi nahugasan ito. Ayan. Ayan, ito yung mga ginagamit ko sa pagluluto na kailangang hugasan. Kaya ayan guys, kailangan tiyaga-tiyaga lang talaga tayo sa hanap buhay natin. Kung gusto natin na kumita, kahit mahirap, ayan, magtsatsaga lang tayo talaga dito. Ayan, hinuhugasan na yung mga ginagamit ko sa pagluluto. Kasi natatambak ko rin, hindi ko masundan itong hugasan ang lahat. Gawa ng busy din ako sa pagluluto. Ayan. Luto na yung kanin namin. Ayan. Luto na. At mayroon pang isang malaki na rice cooker. Ipapakita ko sa inyo guys kung ano kalaki yung rice cooker na isang pinaglutuan ko rin ng kanin. Ito na guys ang rice cooker na napakalaki nito. Ang dami-daming laman nito. Ayan. Ipapakita ko rin sa inyo kung ano kadami ang laman nito. Ayan na guys ang laman ng pinakamalaking rice cooker natin. Ayan. Madami din ang laman nito. Ayan. Thank you for watching.